Yellow, gold, ladies go like a yellow. You love me long time, and I'm 10 more high. You know what the shots of I you. Got these Asian girls standing on the couch, that they know me and they singing every word I say. But at the karaoke,
Lights out, killing it some more. Bad bitches get down on the floor, floor. Lights out, killing it some more. Bad bitches get down on the floor.
1, 2, 3, go! Wala po bang sigawan dyan? Pwede ba natin makita ang ating mga kamay? Taas po natin ang ganito. Ayan po, kami po.
Good evening sa inyo lahat.
Seika!
Hello po, magandang gabi po.
Jade!
Magandang gabi po sa lahat.
Georgina!
Magandang gabi po.
Shaina!
Hi po sa lahat.
Princess!
Magandang gabi po.
Lalabs May!
Magandang gabi po.
Ayan. Ang Manalo na tumatakbo bilang Vice Mayor. Asan po si Councilor? Palakpakan naman po natin, Councilor Dave Manalo for Vice Mayor. Kaya maraming salamat po, Councilor Dave. Pwede po kayo maupo ulit. At andito kami para magbigay po ng konting kasiyahan. Pero bago ang lahat, gusto naming malaman, ilan po ba dito sa inyo ang galit sa gobyerno? Sino po sa inyo dito ang sawang-sawa na sa mga magnanakaw sa gobyerno? Taas ang kamay! Sino po sa inyo dito ang ayaw na na lokohin pa ng ating gobyerno? Alam po ninyo, nag-iinit ang aming mga ulo sa mga sinungaling magnanakaw sa ating gobyerno. Mainit, ano? Napakainit eh. Siguro, sino bang may gusto ng t-shirt na to? Bigyan na natin. Nag-iinit kami!